Ang ginagamit kong remote ay itong cellphone.
Napakaganda po talaga ng view dito sa taas. Napakalikot pong matulog ni baby, aba. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali mag-update po ulit ako dito po sa ipinapaayos po nating rooftop. Yung mga bakal nga po na pagkakapitan ng yero ay nailagay na po nila. Tapos mayroon na din pong mga sanipa. Kaya laang po ay yung in-order po nating yero ay wala pa. Ang sabi po ay baka mga ilang araw pa. Gawa po ng wala pa nga pong available. Meron daw naman po doon, kaya laang ay medyo manipis po. Mas manipis po. Ay sabi po namin ni Bossing ay aantayin na po namin yung order po namin. Gawa ng yun po ay talagang makapal, kaya mas matibay po iyon. Gawa ng hindi naman po, sa ngayon po, hindi pa naman po tag-ulan, kumbaga makakapag-antay pa naman. Pansamantala po ay wala munang trabaho nitong mga nakaraang araw habang inaantay pa po yung yero ay naisip po namin ni Bossing na gawa ng sabi po noon ni Paring Edgar ay unahin daw muna po yung bubong bago yung railings. Ay ngayon nga po ay medyo matatagalan pa yung yero natin. Yun, bali nagpunta po si Bossing kay Paring Edgar at tinanong kung pwede nang maglagay ng railings habang nag-aantay po ng bubong. Ay pwede naman daw po. Kaya ayun, bali sila po ay nagpunta ng bayan at nagpa-deliver na rin po ng mga gagamitin. Bali, ang ipapalagay po namin na pang railings ay yung stainless na rin para matibay po. Ayan, thank you Lord at unti-unti po ay naipatapos po namin yung aming bahay. At syempre, hindi po yun mangyayari kung hindi po dahil sa inyo, kung hindi po dahil sa walang sawa ninyong pagsuporta at pagsubaybay po sa aking YouTube channel. Ayan, at muli, gusto ko pong magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat po ng aming mga subscribers, sa mga bago pa lang magsasubscribe, maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng aming mga viewers, silent viewers, sa lahat po ng aming mga sponsor, thank you, thank you so much po sa inyong lahat. Hindi po mangyayari ang lahat ng ito kung hindi po dahil sa inyo. Kaya talagang napakalaking utang na loob po namin iyon sa inyo. Thank you, thank you po sa walang sawang pagsuporta at pagmamahal sa amin, sa patuloy na pagsubaybay. Sabi ko nga po ay kung ano man yung mayroon kami ngayon, yun po ay dahil po sa inyo. Kaya thank you, thank you so much po talaga.
Yan po, pasensya na sa ingay at brownout. Kaya may maingay. At ayan po, dineliver na po ni na Kuya yung stainless na gagamitin po na pang railings. Ayan. Ayan po, at bali yung mga stainless na gagamitin po na pang railings dun sa taas ay iniaakyat na po ni Udang. Si Kuya Jenny po ang tagakuha po dun sa taas. Sina Bossing po ay titiba ng saging sa ibaba. Meron naman po doong nakakalang na damit para po hindi magasgasan. Ayan po, at si Namilot ay titiba po ng saging yung dalawa ni Bossing.
A few minutes later.
Ito na yung mga natiba nilang saging. Wow! Grabe, malalaking buwig po. At matataba ang saging. Kaya lang po yung isa ditong ugugin ay nakikinain na ng daga o ibon. Yan, pero may natira pa rin naman po. Nahinog na po sa puno, kaya kinain na ng mga ibon siguro o daga. Ayan guys, oh, marami po ulit tayong saging. Panlaga. Yan po, at bali nagsusukat na si paring Edgar. Pinuputol na po. Ganda po ulit ang panahon ngayon. Mainit. Yan po si Kuya Jenny. At naglalagay na po siya ng ano nga tawag diyan? Railings. Ano ba gayon, parang Edgar?
Kapag dito ko dadalhin, parang sayang ito ah.
Ha?
Sayang.
Paano sayang?
Sayang yung space. Gaganito.
Ay, okay lang.
Ay, flag.
Oo, okay lang.
Hindi ito gaganito.
Ay, di sinay, saan mo ilalagay?
Gaganito natin ah. Para maitapat dito ah.
Ah, tapat na doon.
So, hindi kayo makakakuha dito ay makakakuha na yun. Parang ganun tignan. Oo, ikaw din.
Okay lang naman, may space doon.
Ayos lang?
Oo.
Sige.
Parang mangilo naman pag masyado ng ano ah.
Eh, siyempre wala ka pang ganito ah.
Oo.
<laughs>
Wag na, okay na doon. May butas na eh.
Tapos dito ah, i-eskwala ko dito ah.
Oo.
Para hindi pwede diretsong ganun ah. Kasi wala sa eskwala yung lupa, di ba?
Oo.
Igaganito ko muna siya.
Ah.
Para ito ah, magsinla ko.
Ah. Mm. Ang taas niya ay 1 metro.
1 meter. 1 meter is 5.
1 meter ang taas. Bali, inuuna pong ilagay ay yung ang tawag diyan, <laughs> yung pinakamalaki.
Babaan.
Ah, ano?
Babahan. Railing.
Babahan.
Railing. Sa Tagalog, babahan.
Sa Tagalog po'y babahan. Yan muna po ang unang inilagay. Tapos si Udang ay pinapalitadahan na rin po niya. Hello, Baby Teo! Happy 2 months old! Happy 2 months old, baby! Iniwan po ito ni Mami at ni Daddy at namamalengke. Magluluto po kami ng pangmerienda. Happy 2 months old, baby! Tingnan mo, nakatingin na siya dito ah. Happy to. Sinusundan na niya ng tingin. Oh, sinusundan po niya ng tingin. Dadagitin si baby, may ibong lumilipad. Dagit, dagit, dagit. Dagit, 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 dagit! <laughs> Dagit, dagit! Oh, baby, oh, sinusundan na po niya ng tingin. Nare-recognize na po niya. Magaling na po ang baby ko. Baby! Ah! Pogi! <laughs> Okay na, papakita ko yung mukha. Nice! Lagi na po niya talaga makikipagtawanan. Ah! Ay, daldal. Ay, daldal. Ayan po, at bali, dumating na yung pinamalengke ni na Milot. Sinakay po sa tricycle. Salamat po. Ayan, ipapasok na po ni Ate Huya. Yan po kami nangahalongkatin ni Ate Huya. Mga gulay. Tapos yun pong sesto, ilalagay na rin po namin sa rep para lumamig na po. Ilagay na po sa rep itong mga sesto.
Punta mo na sa pispan. Dala mo sila ng bigas.
Yung plastic.
Ayan guys, si baby, tulog na po. Bali yan po, iniliguan ko na. Sakto naman po't nakatulog ay makakapag-update po ulit ako sa taas. May biglaan po ang tulog ko.
14.
Pag sino ka ganun?
Nasaan ang pinakang eksakto na yun?
Doon na yung isa.
Ayun, tama.
Ibig sabihin ay
Isa 19 yan, maging 19 yan.
21.
Ayun, tabi-tabi, pati tabi.
Oh, 21 siya.
baka mag-aabot ito ay sa kwan na.
Kaya hindi, tama nga, ang papasok lang dito sa loob ay 19 lang.
Tama.
13.
21.
Ha?
21 peraso.
Abot sa 3, baka sa 13-13.
Ay, wala, ay 14 na eh. Sa 14 lang.
Tama, 21 peraso.
Kanya yung kwan ko, kulang kwan ay kulang 14 yung gawa ko eh.
14. O, sa 14 nga ito.
Ayan, ayos na.
Ibig sabihin, kawit dun na.
Hindi.
Basta't lahat tayo
Sa
Sa loob lang.
gitna.
14 yung gawa mo.
Oo, loob lang, loob.
Lahat tayo gitna.
Abay, ang gawa ko ay kulang 14 dun ay. Nakaloob. Ay halos ay kulang pa rin dun ah. Dun lang ah. 14 dun ah. Oh.
Ang papasok nga lang sa loob ay 19 lang.
Ibig sabihin, loob doon, palabas dito.
Sa loob. Pati yung labas, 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 ay 21 lahat.
21. Lahat yan.
Labas, labas, 21. Pero papasok sa loob ay 19 lang.
Gaano ang agwat?
14.
Hindi yung agwat ng ganyan ah.
5 inches, gigitnain mo pa yun. Ito lang ah.
Mali na, mali na.
Na yun. Tsaka,
Ito yung butas. Para hindi makapasok ang bata.
mamaya may, hindi naman kasya ang ulo ng bata doon, han eh. <laughs> Mamaya yung mga batang malilikot ay.
Hindi.
Sinuot na ang ulo. Ayan po ang update dito sa taas. Gumawa na po sila nito ay yung ilalagay sa ilalim po na yung babahan. Ayan po, si Ate Uya naman ay nag-iintindi na rin po ng pampansit. Tayo po ay magluluto ng pansit. Karneng manok po ang sahog po natin sa pansit. Ayan po, at nagluluto na rin ng pang-adobo para po sa tanghalian. Ito po ay adobong may sitaw. Mamaya po ilalagay yung sitaw. Ayan po, at nailagay na po yung sitaw. Ang ating pong adobo ay may sabaw-sabaw. Gusto ni Bossing ay may sabaw.
Ang ginagamit kong remote ay itong cellphone.
Kain na muna.
Eh.
Ayan po si Bossing, nakain na rin. Grabe po ang init. Talagang iba.
Pero hayaan sa taas.
Yun nga, may kaso malay may walang buhok pa yung
Ano kami? Yung wala.
Wala pa, dulo lang.
Walang pansin.
Ikaw, Ate Huya, kain na rin.
Sige, kumain na.
Ate Huya po yung nag ano ng gulay at nagpapansit.
Dito, lagyan mo dito.
Ha?
Aba, ako'y makikita na sa inyo ng pansin.
Ay, kami ayaw. Kami may ayaw bumigyan ng package. Sabi may joke-joke lang.
Abay, joke nga.
Makikita ng pansit.
Lang eh.
Kapalit ng pansit ay package.
Ay pag nga ano, pag kami may package ay.
Sabi mo may baril.
Hindi ka naman.
Ay, kinujok lang kayo.
Oo, sige. Kami bubuhat mamaya.
Update po ulit dito sa taas. Ayan po. Nagyayari na po sila ng panlagay po dito sa ibaba sa ganito.
Nene, yung mga nakakabit na ito mula dito ay hindi pa nakakuha na ha. Baka makakuha ng
Ah, hindi pa naka, ano. Sige, oh. Hindi naman ako mahawak. At ako'y <laughs> nangingilongan lumapit. Ayan po. Naglalagay na po. Ayan po lahat ay patayo. Para pagpabalagbag po ay baka mamaya ay akyatan ng bata ay mahulog. Pagandahan po ng ganay ang nakatayo ay hindi po yan maaakyatan ng bata. Baka mamaya ay umakyat, umakyat, tapos mamaya ay patiwarik. Ay kahulugan ng bata. Ay kaya po ganyan po ang ating ipinapagawa. Patayo lahat. Ayan na po si Baby Teo. Napakalikot pong matulog. Yan po yung kanina patulog nung mapaliguan ko. Ayan, si Bossing po ang magbabantay. Ayaw hapuan, nawala na sa unan. <laughs> Malikot na Bossing, haning malig, <laughs> matulog. Yung lolo po, Emil po ang nagbabantay. Napakalikot pong matulog ni Baby, aba. Nawala na sa kanyang unan, nawala na doon sa kanyang higaan. Update po sa rooftop. Wow. May nakakabit na po.
Pak pa lang yan. Wala pang full weld. <laughs>
Ah, nakasabit pala ang eh.
Temporary. Temporary.
Wow, ganda.
Wala pa kasing welding ang mga kuwan na yan. At amin mo nang itong kukuha na para
Mabilis lang. Ayan na po. Tapos si Udang po naglalagay na rin po doon ng mga babahan.
Ano, martilyo.
Yan guys, dahil ngayon nga po ay 2 months old na ni baby. Kaya ayan po, nagpapansit po si Milot. Bali siya po ay nakaripak na sa ganito. Pamerienda po sa mga bata. Tapos may Fuji bar din po tayo. Ayan. Saka may sesto rin po. Nasa ref at pinapalamig pa. Ayan. Ayan guys, at ito po ay iba-ibang flavor ng Fuji bar. May chocolate. Ayan. Meron pa po sa ilalim, ibang flavor din. Lalabas ko na rin po itong mga sesto. Ito po ay iba-ibang flavor din. May pineapple, may apple, may orange. Ito naman po ay malamig na. At ito kaninang umaga ko pa po inilagay. Happy 2 months old, mahal ko! Wow, poging-pogi naman po na ang aming binatang iyan. Diyos ko po, nakaporma na po iyan. Happy 2 months old, baby Teo! <laughs> Eh, napaka-pogi naman po na yan. Ng baby namin iyan ay. Alam po siya pinong-photoshoot at tahimik eh. Nakaporma, nakapolo. Iya, bagay na bagay po. Ah.
Ay, sus naman, cute-cute.
<laughs> Napakagwapo na.
Wow! Hindi na po, <laughs> hindi na po masusulo si Teo.
<laughs> Napakapogi naman eh. Nakaporma.
Oh,
<laughs> Nakaporma.
nakapolo naman ang
Pila na. Ay, dalawa ang mamaya na yung sa kapatid mo.
magbibigay na po si Ma'am.
Ayan guys, at may pahabol pong ice cream si Ate Gigi. Wow, thank you so much po. From Ate Gigi. Ito po ay iba-ibang flavor. Ayan po, at tapos ng maghapon trabaho at nagpapamerienda na po si Milot. Yan guys, at aakyat po ako dito sa taas. At ipapasilip ko po sa inyo yung update dito sa ating rooftop. <laughs> Ah, mahingal pag-akyat. Wow, ayan na po. Meron na pong, eto na po yung mga nayari po nila ngayon. Ngayong araw. Ayan, pero hindi pa po tapos. Bali, ito po ay tinalian lang muna po nila ng ganito ah. Ayan. Bukas po ulit nila itutuloy ang pagtatrabaho po dito. Ayan, mabilis lang po nilang nagawa. Isang araw lang po ay, oh, ayan na po. Wow. Pag yan po ay nakakapit na diyan, hindi na po nakakangilo. Pwede na po akong lumapit doon. Dati po hindi ako makalapit at talagang ako po ay natatakot. Yan guys. Kulang pa po pala. Makakapagpabili pa po ako. Dito po wala pa. Pero dito po ay okay na. Meron na rin po. Ayan. Siguro po ay mga dalawa, tatlong araw lang. Mga tatlong araw lang ay tapos na po ito. Ayan. Ganda po talaga ng view dito sa taas. Napakaganda po talaga ng view dito sa taas. Sa umaga, kapag sumisikat po ang araw dito sa silangan. Yan. Tapos sa hapon, paglubog ng araw dito po sa kanluran ay talaga naman pong hindi po nakakasawa ang view dito sa taas. Tabing palayanan. Ang taas po nito ay 1 metro, kaya hindi na po nakakangilo dito. <laughs> Ayan. Ganda po ng view. Kapag ka po ganitong hapon ay masarap po ditong tumambay. Masarap magmukbang. Ayan. Ayan, at bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!